Ano ko, ah, forty years na siya eh. Pagka naglalakad ako,
fourteen years? Okay.
two thousand eleven.
Sige.
Kasi ito nung mga tapilok ako pa, pag ano.
Mm.
Tapos na ano siya, uh, dinala ko sa ortho sa Kuwait, kinas lang siya.
Tapos,
Pero sabi ng, ng doktor, wala raw ano, ang fracture.
walang fracture. Pero, yung bone structure mo, ano sinabi? Hindi, walang dislocation, walang ano.
Sabi, wala namang dislocation daw. Pero kasi nung nagaganon ako, binata ko na bago, ano, tapos natakbo ako sa
Eh, maganda.
Ang problema lang nito, kinas ako ng isang buwan.
Ngayon,
Tapos, bago nakapaglaro ako, mga one year pa bago ako nakapaglaro. Sumasakit na siya.
hindi sinabi sa'yo na ano, may naputol na mga ligaments, ganon. May mga pina-M R I ka, kung ano.
Nag-suggest sila ng M R I, kaya lang hindi ko nakapa-M R I.
Kasi pagka ano yan, pagka hindi, sa tapilok kasi ang normal, siyempre ako natatapilok din ako eh. Ang normal na tapilok, ikaw katulad mo, player ka.
Oo.
Dalawang linggo lang, pag binote-bote natin, humuhusto eh. Pero kung isang taon bago ka nakarecover, ibig sabihin, iba yung tapilok mo. Maaring, maaring may umusog na na niya. Kasi pag dinidiin mo, eh, marami yung buto sa paa natin eh.
Oo.
Pero mostly or usually ang na ano, itong talus joint kasi siya ang may control sa ganyan, ganon, ganyan, pag ganon. Ito umuusog yan. Ngayon, pag umusog yan, gagalaw na rin yan sa ilalim. Ngayon, ang tapilok mo pag ganon, possible na pati itong mga ano, naggalawan.
Sabi niya.
Kasi ang very common na tapilok, pag ganon eh. Pag ganon. Okay. Saan ang sumasakit pa siya, sir?
Pagka gumagano'n ako, eh, dito na ako mismo sa Oo, dito.
May namumuong irritation dyan sa gitna. Sa talos niya dito.
Minsan kasi pagka nakaganyan ako, tapos pagka binabalik ko, masakit na masakit na siya, gumagano'n.
Masakit na masakit.
Parang may,
Hindi ka pa rin nakarecover sa haba ng panahon kasi
baka nga hindi ayos yun.
sige, higa ka dyan. Hubarin mo muna yung isang medyas mo na yun. Checking ko nga. Sige, sir. Ayan. Sige, higa ka dyan.
Isa lang.
Oo. Ayan, tama yan. Sige, higa ka lang. Yan. Pag ginanito ko,
Wala naman siya.
pag ginanito,
Wala rin siya.
pag ginanito,
Yan, minsan may masakit.
may, may ano, may kurot na konti. Pabalik, pag ganito.
Yan, wala. Pero pagka yung mahang siya ng pagganon, uh, tapos ibabalik ko siya ng pagganon, kahit kung ako sa taxi, pagka gano'n ako, pag binalik ko, masakit na siya.
Okay yung pag ganito. Nahang ng pag ganyan. May irritation na.
What, ano nga yan? Na-dislocate yung talos mo. Sa haba ng panahon, fourteen years, pero andito pa rin. Oh. Kita mo.
Matagal na akong gusto ko kaya hindi ako makapag eh.
Relax lang. Huwag mo lalabanan na. Papalitan na natin yung posisyon niyan. Kailangan lumagutok yan. One more. Didiin natin. Yun. Hmm. One more. Isa pa. May dumulas na eh. Sure bulin lang natin. Yan. Ngayon, pagkatapos ng massage, testingin mo sa ano yung mga hanghang mo. Pag maliit na lang yung pain, okay lang yun. Pero pag nag-maintain yung ganito, nag-maintain siya ng ganyan, or parang nadagdagan pa, pero yung ganito, parang, parang pili mo kung kalahati na or mas maliit pa. I-relax mo lang ng mga four to five days. O sabihin natin one week. Dire-diretso na yan. Pero pag nag-maintain o sumakit, hindi po pwede. Ibig sabihin, wala nangyari sa adjustment, hindi pa rin nabago. Pero pag humina na, alam mo naman yung mga position mo eh. Kahit nakaupo ka lang kamo sa taxi eh. Tingnan natin.
Pag kasi pag nahang lang siya, tapos pag mo lalakad mo, yun, ang gagawin ko, tutukuran ko pa to. Tutukuran ko pa to para, para gumanon siya, para dahan-dahan ko itataas.
Talos nyo yun.
Tsaka siya maayos na.
Sige. Titignan natin kung ano na bago rito. Palambutin ko lang muna yung mga muscle-muscle at tendons. Check mo nga. Stamp the yard.
Dito, hindi naman siya sumasakit na ano, ang problema ng tapos tayong ano ko na
Sige, ihang mo. Ihang mo rin. Yung kagaya ng mga ginagawa mo.
Para malaman natin kung nabago o hindi. Kasi yan, may inusog na tayo dyan. Kaya nga, malalaman mo pagka sinubukan mo yung mga posisyon na may problema sa'yo, titignan natin kung may nagbago, wala.
Ayan, ayan, sakit yung ganyan.
Yan, ganyan. Pagpapuwersang ganyan.
Mas pa, napano mo parang gano'n.
Sige, higa ka pa ulit. Para malaman natin. Pero yun nga, pag humina siya, ibig sabihin, siyempre sa loob ng fourteen years, ngayon lang na ano, yung mga ligaments yan, irritable. Ngayon, pag hinanap mo yung, kumbaga, yung pinush to the limit mo yung ano, kumbaga, siyempre, hahanapin mo yung may ipit yung swelling eh. Sasakit yun, possible. Pero, yung mga hanging, kumbaga, yung basta position, wag lang yung tinatawag na i-challenge mo yung sagad na sagad. Possible na may sumakit. Pero, aabangan natin within one week kung humina. Pero ngayon, pag hindi humina, adjust pa. Higa ka, sir.
Tapos pagka nag-walking ako, pagkatapos maka-walking ako ng malayo, matagal-tagal, namamaga siya pagkatapos.
Mm. O yun, ibig sabihin, wala sa timing yung talus joint mo kasi sumasayad yung buto ng wala sa timing. Ngayon, magre-react yung mga nakapalibot sa kanyang... Mm. Usog ka konti, sir. Usog ka konti. Medyo matangkad ka, sir, eh. Ayan. Huwag mo lalabanan, sir, ah, para ma-shoot lang sa ano.
Hindi.
Mm. Hinahanap ko yung sumasabit kung saan banda. Pag ni-round ko. Kung wala na sumasabit, dire-diretso na yan. Sige, testing ulit.
fourteen years.
Ayun, wala siya. Wala siya.
Nawala.
Wala siya.
Okay, sir. Ngayon, wag mo munang i-challenge na kunyari, wag mo muna itakbo, wag mo muna i-jogging. Hayaan mo lang muna makapaghilom. Kasi, ngayon lang sila na bago. Siyempre, sa araw-araw na, sa loob ng labing apat na taon, <laughs> stress na stress sila kaya namamaga. Pero ngayon, nagbago na. O, abangan mo lang yung mga ilang araw. Okay, sir? Sige.
Ayan.
Opo. Salamat.